Dahil Pasko nga, syempre hindi pwedeng walang masarap na pagkain ng ating pack members at tingnan nyo talagang enjoy na enjoy sila paglafang. Pero etong si Hercules, Diyos ko, talagang tinatalsik-talsik yung pakainan niya. Ito nga ay kadugsong pa ng mga Christmas ganap ng ating pack members. Bale, after nga nila matanggap ang mga regalo nila, syempre, chibuga naman ang sunod. Kaya naman itong si Mother naghanda na nga ng kakainin nila for today. Bale, nauna na nga na mag-cut si Mother nito mga carrots and hindi nga niya masyadong diliitan itong mga to kasi malalaki naman ang ating pack members and carry naman nila tong ganito kalalaki. Para nga po sa mga hindi nakakaalam, tuwing may ganap nga po, it's either birthday or kung may mahalagang araw man, minimake sure namin na ma-feel nila na mahalaga yung araw na yun by giving them special food. Bale, eto nga after ni Mother i-boil itong carrots, natapos na rin naman niya i-boil itong atay balunan. Diyos ko, talagang paboritong paborito ito ng pack members natin kasi nga noon, iba't ibang karni ang dinadagdag natin sa mga foods nila. Yun ay nung bago sila mag-diet. Pero ngayon nga, tuwing special occasions, nakakain sila ng mga ganitong atay balunan na meron din kasama mga veggies. Bale, nagpabili rin nga si Mother ng napakarami nitong pechay na to kasi nga isasama rin natin ito sa food nila. Nung una nga pinaglalagay muna ni Mother yan ng buo, medyo nahirapan nga lang talaga siya. Ginawa niya ng paraan kung paano nga masuk lahat, pero talagang hindi carry. Kasi dito niya nga lang din yan binoil kung saan binoil ang carrot at ang atay balunan. Kaya naman maya-maya pa pinagahit na nga niya yan at saka nila inilagay doon sa pinakalutuan at mas perfect na nga kasi naboboil siya ng maayos. Sanay rin naman kumain ng ganito ang ating pack members, lalong sanay na nga sila sa mga carrots man o patatas. After naman nilang maluto yan lahat, dito nila dinala sa mansyon. Yun nga lang, talagang lalabas pa mga halimaw kaya naman nakahanda at nakaharang sina kuya at mother dito. Kasi tingnan nyo, talagang ating pack members ay dito nga dumiretso agad sa pagkain kasi syempre amoy nila yan. Kaya nga kung mapapansin nyo, si kuya may hawak rin siyang panakot sa mga to para nga dumiretso sila sa labas imbes na sugudin nga nila itong pagkain dito. Syempre hindi pa natin pwedeng ibigay agad sa kanila kasi hati-hatiin pa nga natin ito sa kanilang lahat. Nung makapasok na nga sila, ito nag-umpisa na nga si mother na i-prepare na itong pagkain nila. Buti na nga lang talaga at dito sa labas meron tayong malaking lamesa, kasyang-kasya lahat ng pakainan ng twenty dogs natin. Napakarami na nga kasi talaga nila at yung lamesa nga na pinaglalagyan ko noon ng mga pakainan nila talagang hindi na kasya ngayon lahat. Ito nga tinumpisa na ni mother ilagay lahat ng mga gulay para inuna niya nga muna itong mga pechay. Lahat nga ng mga pakainan nilagay niya at minake sure nga niya na pare-parehas lang ang mailagay bawat pakainan. Tapos sa kabilang sulok niya lang din nga yan nilagay kasi ang pack members natin kahit nga hindi halo-halo yung pagkain nila ay kinakain din naman nila, lalo na nga itong pechay. Kasi nga sanay din naman talaga silang kumain nito. After naman ng pechay, dito na nga tayo sa carrots. Bale, ito naman binilang lang ni mother kung ilang pieces yung ilalagay niya per pakainan. Syempre, dapat pantay-pantay lang din sila kasi syempre pantay-pantay din ang pagmamahal natin para sa kanila. Uy, may paganon pa. Bale, nung matapos nga ni mother nalagyan nga lahat ng carrots itong mga pakainan, yung tira naman ay pinamudmud na lang ulit niya. Hindi na nga siya nagtira, talagang lahat nga ng mga carrots na to ay nilagay na rin niya. Same lang din naman nung pechay. And yes po, Opo, sanay naman kumain ng carrots ang ating pack members dahil nga dati kasama talaga ito sa dog food nila.
Kasi nga dati ang nilalagay or sinasama sa dog food nila ay boiled carrots and potatoes na may kasama rin ngang meat.
Tapos yun nga talaga yung pagkain nila everyday. Ayan naman dito nga sa video nilalagay na ni Mother itong atay balunan. Ito talagang strategy ang paglalagay para nga ma-make sure na equal nga ang makuha ng bawat isa. O diba sabi ko nga kay Mother, diba napakahirap ng merong dalawampung anak kasi naman di pinakadamihan niya ang mga junakis niya.
At kung nakasubscribe nga kayo sa aming YouTube channel, mapapansin nyo na talagang dagdag kami ng dagdag ng
pack members. Pero ngayon talagang hindi na kami nagdadagdag. Kasi nga sabi namin enough na siguro yung twenty dogs.
Siyempre hindi natin pwedeng kalimutan ang lagyan ng sabaw. Bale itong sabaw na to, dito nga
pinakuluan yung pinakaatay balunan, pati nga yung mga carrots at yun na rin yung ibang mga nilagay dito. Malasa rin nga kasi talaga yung sabaw, tapos syempre nutritious rin.
At ito nga, ready na ang mga pagkain at ready ready na ng chibugin ng ating pack members.
Diyos ko, mukhang masarap nga talaga to.
Bale, ang gagawin nga nila today, isa-isa nga nilang papapasukin ng mga pack members natin para isa-isa rin silang kumain.
Inuna na nga nilang papasukin na ito nga si Kelvin na tingnan nyo talagang chibog na chibog nga agad siya.
Bale, inuna nga niyang kainin kanina yung pechay, tapos nang maramdaman nga niya na may atay balunan ako sa kanya nila fang yun at inubos nga muna. Ito naman si Kelvin, mana talaga siya kay Daddy Hercules niya. May pagka-gentle rin nga siya, kaya naman dahan-dahan rin siya kumain. Pero kahit na gano'n, itong si Kelvin kumakain din naman siya ng mga gulay, kaya tingnan nyo talagang simot sarap nga yung kanyang pakainan.
Nung
maubos naman niya yung pagkain niya, syempre pinalabas na rin nga po siya ulit para nga makapaglaro-laro pa siya doon
kasi yung next naman ang papapasukin.
Next nga nilang pinapasok ay ito na nga si Hercules. Diyos ko, alam nyo na to,
nagtatatalon nga dito sa loob at mukhang excited na at inamoy pa yung food.
Kaya naman binigyan na rin nga siya agad ni Mother, pero Diyos ko, as expected, talagang hindi niya agad-agad Si Hercules kasi talaga medyo hirap nga siya na kumuha ng pagkain sa pakainan, kaya naman ang tendency itutulak-tulak niya yung Kung mapapansin niyo, gusto naman niya yung pagkain pero di niya nga lang talaga makuha kasi nga nasanay nga siya noon na At ngayon nga syempre tinanggal na nga namin yung pagsusubo
tumakain. pakainan na yan. sinusubu-subuan siya. sa kanya. Tingnan niyo, nung talsik niya nga itong pakainan niya, tumalsik rin nga yung isang atay balunan.
Tapos syempre yung tumalsik na yun, yun nga yung kukunin niya para nga
makain niya. O di ba hirap lang talaga siyang kumuha sa pakainan.
Pero nung matikman nga niya yung atay balunan, ayan talagang tinry nga niya na kuha-kuhanin na lahat ng atay balunan Kaso nung di niya carry, kinuha nga muna ni Mother yan at mamaya na lang daw nga niya ulit ibibigay Next naman niya pinapasok ay itong si Leon.
doon para nga malafang na niya. dito kay Hercules.
Mukhang inuuna nga nila lahat ng mga kulay copper.
Nakapalimot na nga rin agad itong si Leon ng mga patak-patak galing kay Hercules na food. Kaya naman binigay na rin agad sa kanya ni Mother at grabe, sangyab na sangyab nga siya pagkain.
Grabe rin naman talaga itong si Leon. Akala mo hindi pinakain ng isang taon.
Pero at least enjoy na enjoy rin naman ang food niya at mukhang kakainin nga niya pati yung mga gulay na yan. Tingnan nyo nga talagang pati yung buntot niya ay talagang taas na taas at kung mapapansin nyo rin nga may hangin kasi nga may nakatutok na electric fan sa mga kakain dito. Napakalago din naman at napakagarbo ng pinakabuntot nga nitong si Leon. Yun nga lang talaga may pagka-gentle rin nga siya pagdating sa pagkain gaya nga ng Daddy Hercules niya. Diyos ko, talagang yun ang namamana ng mga anak ni Hercules sa kanya.
May tira pa nga itong si Leon na konting carrots at konting pechay pero pinalabas na rin nga siya since ayaw naman na niya.
Niya.
Dito naman na nga tayo sa mga black nating pack members. Syempre, una na ang hotdog na sunog. Ito nga si Bordags at kinain na nga muna niya itong tira nga ng Kuya Leon niya. Nung maubos niya nga yun, saka siya nag-proceed na kainin nga mismo itong kanya.
Niya.
Tingnan nyo, talagang inuna niya yung atay balunan.
Nan.
Mukhang enjoy na enjoy rin naman siya at parang hindi na nga humihinga, chibog lang ng chibog. Halata nyo rin naman talaga sa katawan nga na itong ating mga hotdog na sunog na talagang sobrang katatakaw nga nila. Sobrang laki na nga ng katawan, mana kay Daddy Hercules, tapos sobrang tataba pa.
Pa.
Eto nga't naubos na rin ni Bordags yung kanya, talagang simot sarap rin nga. At ang next na nga natin ay itong si Rex. Diyos ko, isa pa nga itong Rex natin na grabe rin talaga sumangyab ng pagkain. Halata rin naman na happy siya sa food niya kasi yung kanyang napakaliit na buntot kaway ng kaway.
Ay.
Pero itong si Rex kasi talaga kahit anong ibigay mo sa kanya, ganyan siya kumain. Talagang ang sarap-sarap niya laging kumain.
In.
Kasi ito nga si Rex talagang hashtag food is life. Uy, may pa ganun pa. After naman ng isang masiba, another masiba ulit. Ito na nga si Rocky na talagang todong sangyab agad sa pagkain niya.
Niya.
Yung pagkain nga niya, akala mo talaga may kaagaw siya or may contest ng pabilisan ng pagkain, mga ganun. Buti nga lang talaga at hindi sila nachocho kasi talagang sobrang bilis nga nilang kumain. Bising-busy nga siya pagkain, di niya namalayan na may naapakan na nga siyang isang atay balunan. Paano ba naman kasi sa sobrang lakas ng force niya pagkain, nagtatalsikan na yung food niya.
Panan. Niya.
Ang last naman na hotdog na sunog na kakain, ito nga si Robin. Tingnan nyo talagang sarap na sarap rin nga siya sa food niya. Habang itong si Mother naman tuwang-tuwa nga dito sa balahibo nitong si Robin kasi mana nga siya kay Mama Thunder.
Very
Very shiny at very madulas nga yung balahibo niya. Tapos mana naman kay Daddy Hercules na mahaba nga yung pinaka-strands ng malang balahibo. Isa pa rin to, grabe, talsikan-talsikan talaga yung mga pagkain kakasangyab niya.
Ibo. Niya.
Sinaglit na lang rin nga nitong si Robin yung pagkain niya kasi maya-maya pa talaga naubos na rin nga agad niya.
Niya.
After naman ng mga hotdog na sunog, syempre dito na nga tayo sa magkapatid na Juno at Dos. Bale na una na nga itong si Juno at una niya talagang tinira ay yung atay balunan kasi naman syempre mas masarap nga naman yun as compared to carrots and pechay.
Chay.
Pansin nyo rin naman sa mga chibugan videos natin na itong si Juno ay may pagkapihikan talaga. When it comes to prutas nga, talagang bihirang-bihira lang din silang kumain.
Ga.
Kaya naman ganito rin yung katawan niya. Tapos nag-shed pa nga siya.
Ta.
Tapos tingnan nyo nga nung una kapag nakukuha-kuha niya nga yung pechay, tinatalsik-talsik niya nga yun.
Kas.
Kasi nga syempre mas bet niya daw yung atay balunan, pero maya-maya rin kinain na rin nga niya pati yung mga gulay.
Mukhang
Mukhang nabitin nga kasi talaga siya sa atay balunan tapos gusto pa nga niyang chumibog. Kaya naman pati yung gulay napilitan na niyang kainin. At yung mga inilaglag nga niya na gulay-gulay talagang kinain rin nga niya.
in.
O diba? Talagang tinalsik pa, kakainin din naman pala. Pero malaking bagay na nga para sa amin na normal nga lumaki itong si Juno kasi nga nung bata pa siya talaga nagkaroon nga siya ng matinding sakit.
Anyways,
Anyways, after nga ng ating Juno, syempre pinapasok na rin nga siya sa loob at nahirapan na rin silang palabasin si Dos ng mag-isa. Kaya naman pinapasok na nga nila lahat ng pack members. Dito naman na pinakain si Dos sa loob nga ng kanyang room tapos hawak-hawak nga itong si Juno syempre para nga di niya maagawan itong si Dos. Itong si Dos naman kahit papano inuna rin kainin yung kanyang mga gulay.
ay.
Abang na abang pa nga itong si Juno sa kanya. Diyos ko, grabe naman talaga mga katakawan itong si Juno. Itong si Dos nga pala nung bata pa siya talagang tabatchoy siya, pero nung lumaki nga siya talagang medyo pumayat na nga siya dahil naging pihikan rin nga siya sa pagkain.
Eto. In.
Pero siguro nga lahi-lahi na lang rin yun kasi ito kasing dalawang to anak nga ni Cyber.
Ber.
Tingnan nyo nga Itong si Athena talaga nakisili pa nga dito bago siya tuluyan lumabas. Part one pa nga lang to ng pagpapakain natin sa ating pack members. Abangan nyo nga mamaya ang video ng part two, pagpapakain naman sa ating mga female.
Pero
Pero yun lang nga muna for today, mga males lang muna.